Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack. May kutsilyo siya.
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw, Maria.
Tanan ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya?
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong, kakita ka na aswang?
Uh, ano pa rin, Miloy? Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako atubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang paghaharakak.
Be, daw kagina pang tao ngayon nga nagalakad-lakad. Ara, gatalikod siya. Daw ginapangilala kong tin... Be! Drago! Kamusta ka na, Bugrong? Eh, eh, d- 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 Drago, nakagwa ka na gali. Nakagwa na ako. Ako nagbalo sa inyo. Eh, eh, di, di, tiro mo ako, hari po. Eh. Di man. Patay na si Bugrong. Karon, pangitaon kong kwarto ni Supremo. Pangitaon ko. Kag magbalos ako sa inyo. <laughs> Dulay. Oh, kung mapatay ko si Supremo, ako nang kilala kung nga big boss. Ako si Drago. Yeah. Yeah. Pangitaon kong kwarto niya. <laughs> Dulay.
Ba, daw may nagagahod sa gwa. Tugdo sa may nabatian ako nga lupok. O galing ka daw hindi ko ma masngahan kung ano blato. Armas o kung ano. Hindi! Nagabri ang pertahan.
Kamusta ka na, Supremo?
Uy! De, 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 Drago! Ikaw!
Oo. Ako.
I, i, paano ka nagkagawa? Paano ka nakagawa, Drago? Eh, mayo na lang, wala dari si eh, ang amay kong si Berto. Naglagaw sa barangay na Siyaga. Kay kunari si Ber, si Bella kag si ang amay ko nga si Berto. Basi ko madalahig. Be, eh, ari ako sa may kilid bintana. Mabatian ko pang linabay sang mga motor.
Supremo!
Eh,
Kung kabalo ka mga muyo, mga muyo ka na.
eh, eh Drago, kakakwan, nining
Kanami sa inyo. Ato ako sa sulod preskuhan, apang kamo ari sa gwa. Parehas lang kamo ni Boy Tirador.
Eh, maluoy ka, Drago. Eh, eh, hindi ako pagpatya. Eh, naghinulsol na ako. Kag uh, gusto ko na nga ako mismo mapatay kay Boy Tirador.
Hindi. Ako mapatay sa tuntong ay na. Ari! Hmm?
No! Gitiro mo ako. Drago, Drago, hindi, hindi. Ah! <laughs> Patay na. Patay na si Supremo. Yeah. Mahalin ako sa balay ngayon eh. Mahalin ako. Kag, amat-amaton ko pangita si Boy Tirador. Ng mga tao ni Boy Tirador nga daw ulungo. Daw mga, hmm, daw kulang singko ang mga limpatakan. Bantay kamo sa akon. Kay pasauton ko kamo sa palad ko. <laughs> Dula eh. <laughs> Oo, gali. Si Lolo Berto, ang amay ni Supremo. Si Bella, nga ang bata ni Supremo nga to sa abroad. Hindi ko na lang sila paghilabtan. <laughs> Bantay ka sa akon, Boy Tirador. Utdon kong ulo mo, kag irigalo ko sa demonyo. <laughs> Ako si Drago! Ako si Drago Dulae! <laughs>
Di na ako sa balay. Be, be, hindi. Si Bugrong. Si, si Bugrong. Eh, eh, ala. Nagapaligo sa kaugalingon ng dugo. Hindi. Patay na si Bugrong. Masulod ako yung agaw. Ari na ako sa kwarto. Uy, hindi. Supremo! Si Supremo, anak! Supremo! Aring cellphone ko. <laughs> Dulay. Hello? Kamusta ka na, Boy Tirador? Wala ka na nakakilala sa akon? Ako si Drago. Ako si Drago, ang mautas ang kabuhi mo. <laughs> Dulay. Dali na ako mapataway-taway sa akon. Ah, buot. Ah, kanami sing ilimnan nga ini. Kanami gid. Hoy! Nyor, nyor! Nyor! Eh, eh. Oy, ano tong? Nyor, kilala mo na, nyor, ho? Be, diyan ay ka. Daw, ginapangilala ko na. Eh, ginapangilala ko na tong. Ho, nyor. Si kuwan na, nyor. Si Drago. Be, he, eh, si, si Drago. Si Drago.
Ba, daw ginapangilala kong duwa ngay na. <laughs> Timing. Palapitan ko sila. Up, eh, eh. Nyor, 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 nagtindog siya, nyor. Daw na siya nga mapalapit diri. Eh, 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 hingagaw sa motor mo. Eh, hingagaw. Eh, malakat kita. Uguso no, nyor. Ba, hindi. Naglakat sila. <laughs> Naglakat sila. Ba, ato. Kadasig sa motor nila nga naglagyo. Nalagson ko sila. Tanawon ko gid kung diin kamo hasta. Hmm, hmm, ya, dulay. <laughs> Amo nang gusto ko. Adventure! Adventure! Hala, Drago, sakay sa motor. Oh, karon na masakay na ako sa motor ko. Pandaron ko na ini. Kaglagason ko kamo hasta sa punta sang kalibutan. Dulay. Ya, nasigon ko ba pagdalagan? Ah, ara na. Karon, samtang galagas ako, tiruhon ko sila sang armas. Ari, hmm, ah, ari pagin, ah, ari pa. Ya. Oh, uy, kailangan siyang, kailangan siyang mga kuha naton. Oh, eh, eh, kakulba, kulbaan ko. Uy, eh, nyor, ah, eh, samtang ginakulbaan ka, nyor. Ako ginakulbaan man ko. Oh, oh. Ano makay mo man? Eh, ikaw si Junior, si Tutong Kuya. Eh, eh, ugli. Eh, ipadasig ka bagit motor. Ba, ginatiro yata. Eh, gina, ginatiro yata. Hindi, ginatiro ya kita. Ah, halapit ko na lang sila malagsan. <laughs> Undula eh. Diri ako maparking. Diri ako. Karon, pakitaon ko sila nga samtang nagadalagan ng motor, malumpat ako. Ho, ho, ho. Ba, eh, hindi, natumbang motor. Oh, ay, salamat. Basi ko natumba siya. Naog ta. Manaog kita. Din ka mo. Oh, ah, ah, hindi. Ara siya. Haring inyo. Oh, ah, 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 Bah, ato, nagkalatumba sila sang paniruhon ko sila. Ari pagid. Ah, may ido pa nga nag ah, laga sa amon dire. Ah, ari kami abi sa kalibunan. Ah,
Oy, hindi! Si Drago man ako! Uy, matoto! Nakawa na siya! Hindi! Kinanglan! Salakayon ta siya! Hindi na naman sarangan! Hindi! Matingog kita! Salakayon ta! Dali!
ay, may mga ido gali dire. Ba, hindi. Kadamo na sa mga tao. Kadamo na. Nagginuwa sila. Ba, nagaginaguan sila kag hanaan nila ako nga nga atakihon. Ari haning mga sipa kag alagison nga tapungol. Oh, ya, ya, matambling-tambling ako. Oh, ya, ya. Aring imo. Oh, ari maning imo. Oh, ya. Ari pagin. Ha, ha, tanawon ko lang.
May armas siya!
Ari na lang katapusan armas. Sige. Ubos kamo tanan. Dula eh, dula eh. Ako si Drago. <laughs>
Uy, daw si kumpare ko man nga gwapo, oh. Uy, pare Puloy.
Oy, Pre Leong.
Ay, <laughs> ay, ay, okay lang.
Ay, kumusta, pre?
Dudugay nga way ka di kalagaw sa barangay tahaw.
Ay, kibalan mo, nagbakasyon grande man ta, pre.
Ay, matuod? Sa diin ka nagkadto?
Oo. Ay, nagpakadto ko sa Germany.
Uy, gibaton na itong itsura nga na. Ginabaton to sa Germany?
Oh, Germany.
<laughs> Oh?
Ang Germany, hindi Germany nga German, pre.
Ano man?
Germany, made in Germany.
<laughs> Eh, tingala ko man. Ati mayo kay Ari ka, si Pare Miloy, gani ka parigard sito si imo.
Ay, wait si Pre Miloy. Total, ara man siya, pre, may A T M ba siya?
<laughs> Amo na gani nga nanamian gid siya. Kay tungod nga way ka na nagpakigbato kay Basyang.
Ati, why na, pre? Kay may ara na kuya, pre.
Uy, may ara ka na?
Oo, may ara na ko.
Uy, tuod?
May ara na ko sa laguron.
<laughs> Sabi niya, uy, ara mo. <laughs> Ay, ina, amo na siya.
Hindi na yan. Ito si Brownie mo na.
<laughs> Ay, si Brownie, gali na ya.
Si Brownie na yan.
Ah, di, di, sige, pare Puloy. Dali, upod sa akon.
Hindi na makanto.
Mama, mamahaw kita.
Ay, mahaw ta, balaan ko akong taya.
<laughs>
Ay maayo. Kay natapos ko gid man ang paggama ko sang kawayan nga galamiton ko sa balay namon. Ay, ay salamat. Ay, mapauli na ako ah. Nya. Aba, sino inang apat ka tawo nga ara sa tunga sang dalan nagabalabag ko? Ah, mapalapit pa gid ako. Ay, nagaistoryahanay sila.
Sino ang tigulang ay namig?
Ayo, sino man ang tigulang ay naman?
Ay, oo. Sino ang tigulang ay na?
Uman, uman, sino ang tigulang ay naman? Mamangkot ta siya.
Ayo, mamangkot siya.
Mamangkot ta siya.
Mamangkot kita sa inyo. Ay, Nong. Ah, may kilala ka din nga Estong, Nong. Ah, este, Estong. May kilala ka din nga ah, Albino.
Uh, ano? Ti, ako man ng, ako man ang ngalan si Albino.
Kung mo, ikaw gali si Albino. Eh. <laughs> Ari na sa mga fat. Siya gali ni si Albino.
Eh, pang, daw hindi man na si Albino nga gikontra na mo nagligad. Hindi na siya mo tigulang.
Ay, umutuod, hindi na siya mo.
Ay nga aman. Sino man niyang Albino ang ginapangita niyo? Kaya ako man lang ang Albino nga nagapuyo sa ibabaw sang bungyo diraho. Ay, oo. May ara pagid gali kasilingan namon. Ato sa pihak si Juan, si Doming.
Si Doming?
Eh, si Doming?
Si Doming? Sino na si Doming man?
Ang akon ina kumpare. Pero kontrahanay na kami subong.
Mm. Kinpulihan naman sa nagligad adlaw. Ay, human kipulihan sa namon nagligad adlaw. Pero ayawan kami sa iya. Pero ang ngalan niya nga gindala imo, si Albino kuno.
Ano? Oh, tarso ginibala si kumpare Doming mo. Kontrahanay pa kami nga duwa, gindala yung pangalan ko. Ang gusto niya, ipabalbal niya ako sa inyo.
Eh, oh, ano klase balbal nong?
Balbal ba?
Uh, pasensya ko lang nung ha. Hindi kami magbalbal sa imo kay...
Hindi, ang buot ko silingon, ipabakol niya ako sa inyo.